<laughs> It's not ours. Hello. Nang <laughs> himak. Sa guna ito rin eh. Gawas is iroplanong nang himak ni Nang dubi ng gawag na nang himak med. Asa na inyong hand carry di ay? Oo, iya i-carter carry di Iyan backpack di ay. Salamat. Walang ganuman.

sila to sa stata kaya ng Himaklid. So puning na uli ng Himaklid. So puno tag 5. Thanks, salamat. Walang gano'n mga... Ay, binak kape. Sasagay na ko. Thank you. Have a good night. Okay, thanks. Thank bye, bye Okay, bye. Dahang keng lagi Hoy, ano sa mani? Ano sa mani niyo ragan? Ama, halay ng gitna na nang ng ginamus na. Gatulo na gumanti ka. Ano sa nakoha? Tognos? Nakadala <likes> tayo mag-tognos?

welcome back. Mga Gikas Airport Dritso is, Dritsos. Dritsos kasi no Gikas Airport. Welcome back. Welcome back sa airport. Guys, naabot ng aeroplano og alas 10 pero nauli ni sila alas 2. alas 2 guys. Ang aeroplano naabot og alas 10. Ito na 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 to ha. Wow, mga kusgan kayo. Nauli na. Hi guys, ito na yung ka... Aray, yung init. Ay, pahinaan natin. ito na yung sinaaray. Hu. Ibig pala yun. Kasi klipat ang aking doon ako nagluto sa klipat. Ito ang dala nila Mama, guys, na cornmeal. Nagsaing ako ng right corn na kanin. Yes, corn na kanin, guys. Ang sarap-sarap yan, guys. Dala nila Mama last night, guys. Kagabi, guys, bo bumalik na sila mama last night. Ito ang dala nila na bigas guys. Bigas na corn. So sinain ko yan guys. Kakain tayo ng lunch. Balik natin dyan guys. Pakaipan. Aray, aring init. Tapos nagawa ako ng sinigang na baboy guys. Ito yung mga buto-buto na buto-buto na baboy guys. Tapos meron siyang ang puti. Ah, uh, ito guys, yan ay Gabi guys. So sinigang, pork sinigang with Gabi and chili guys. Sarap-sarap yan. Sa kanin, sa corn nga kanin guys, sa mais. Tapos nagawa ako ng tea. Itong tea natin guys, ay galing din yung iba sa Pilipinas guys. Aray, ang yun. So dito sa lag lagyan ng tea, yan ang tina guys. Yan ang tina. Pinakuluan ko na yan guys. Yan ang tiki guys. Tapos ang laman niya guys ay ito. Sana makita niya guys. Meron tayong a guyabano leaves, ginger, and rambutan. No, na rambutan. Ito ay um, it's a fruits guys. It's not, it's not rambutan. Ito ay um, It's a fruit. Balat ng prutas, guys. Nakalimutan ko yung prutas na yan, guys. Pero marami akong stock dyan sa freezer, guys. Dahil ay gamot dayon, guys. Oh, so, masarap na yan, guys. Kaya wala kang sakit. Pwede ka nang uminom, guys, to protect, guys. Pero, yun ang ginawa konti, guys. Ginger, gayuba, gayabano, and, um uh, Itong prutas na yan, guys. Balat lang yan, guys. Tinago ko lang na sa freezer. So, pinakuluan ko yan, guys. So, inumin natin yan mamaya, guys. Yan ay dala nila mama na goyabano, guys. Goyabano leaves. Yeah. Hi, guys. Good evening, guys. Ito yung linagang saging natin kanina, guys. Dala nila ni mama, guys. Bumalik na sila dito sa Canada, guys. Ito ang linagang saging. Tapos, <coughs> marami silang dala, guys. Tapos, itong pinakamasarap, guys. Tugnos na linamo guys So tikman natin ang ilang tugnos guys At saka yung saging guys Ito yung saging bin. Kinain ko yung kalahati guys Tugnos at saka saging guys Palatan natin so, Look at the tugnos and saging guys Tikman na natin guys Wow, sarap Mm. Sarap guys. One more. Sarap. Hapunan ko na to guys. Dalawang saging at saka tubnos guys, oh. parap. Okay. Mm. Thank you guys for watching. Thank you. Bye. I love you. Bye. Thank you.